Ang daming natatakot sumugal sa negosyo. Panoorin niyo po tong video na to at tapusin. Ipapaliwanag ko sa inyo bakit hindi kayo dapat matakot magnegosyo. Gandang araw po, ako po si RP ng GYM Depot. So, maraming tao talaga yung natatakot na sumugal sa negosyo. Tama naman sila, may rason sila kasi ang sugal kasi sa negosyo, pwede kang kumita, pwede kang malugi, di ba? So kaya maraming natatakot sa atin eh, kasi walang kasiguraduhan. Pero ito yung ipapaliwanag ko sa inyo na natutunan ko sa sarili ko bakit hindi kayo dapat matakot sumugal. Alam nyo ba na mas nakakatakot ang sumugal sa trabaho? Marami siguradong tataas ang kilay sa inyo dyan. Pero totoo yun, yun yung naranasan ko. Bakit? Kasi doon sa pagsugal natin sa trabaho, ang hindi natin naiisip, kagaya ng negosyo, pwede rin malugi ang yung pinagtatrabahuan mo eh. Pwedeng kumita, pwedeng malugi. At hindi lang din yun ang basehan doon sa itatagal nung negosyo. Kasi ikaw, pwedeng pagdating ng panahon, ito yung pinakadelikado. Pagdating ng panahon, pag tumanda ka na at hindi ka na kailangan ng negosyo, at hindi ka na kailangan ng trabaho mo, ganun ka na lang kadali mawawala doon sa pinagkakatrabuhan mo. Doon ka pa ba magsisimula uli? Yun yung pinagkaiba nung negosyo. Kasi yung negosyo, agree ako dyan, wala talagang kasiguraduhan niya, pwedeng malugi, pwedeng kumita. Pero doon sa negosyo, kung ikaw magfe-fail, meron ka pang pagkakataon uli. Lalo't bata ka pa, may pagkakataon ka pa uli na magsimula ng panibagong negosyo. Kumbaga kahit pa sabihin natin na may mga tao na 10 beses magfe-fail sa negosyo. Pero alam mo ba, isang success lang doon, sulit ka na, yun lang yung kailangan mo. Pero what if, yung kagaya nung nagsugal tayo, sugal talaga yung pagtatrabaho din. Sumugal ka doon sa trabaho mo, pangmatagalan ka doon sa trabaho mo. What if, kung kailan matanda ka na at hindi ka na kailangan at mahirapan ka na maghanap ng ibang trabaho? What if ganun na nangyari sa'yo? Yun ang pinakamalaking talo mo. Kasi minsan lang tayo mabubuhay, minsan lang tayo dadaan dito sa buhay na to. So, papaano kung doon sa sugal na pinili natin, sa sugal ng trabaho, doon pa tayo natalo? Kaya, ang akin, hindi naisip ko yun kasi galing din ako doon sa trabaho eh. Nakita ko rin yung mga nauna sa akin at kung ano yung sitwasyon nila. Doon ako nag-alangan kasi sabi ko nga, Mas mahirapan ako makabawi doon sa sitwasyon ko pag ako yung tumanda na. Pero para makasigurado ka, kagaya ng sabi ko nga, merong mga calculated risk. So kung natatakot ka pa rin sumugal sa negosyo or trabaho, why not pagsabayin mo ngayon to? So pwede ka kasing magtrabaho at the same time magnegosyo. Bakit? Para at least may fallback ka. What if naging failure yung negosyo mo, at least may trabaho ka pa. Pero ang goal natin talaga, sabi ko nga, kahit pa siguro umabot na 10 beses ka mag-fail sa negosyo, isang success lang, yun lang yung inaantay natin, sulit ka na. Ngayon, kung dumating yung pagkakataon na maging successful ka doon sa negosyo mo at nagtatrabaho ka pa, baka doon sa pagkakataon na yun, pwede ka nga nang bumitaw doon sa trabaho mo. Kasi kaya nang isustain ng negosyo mo. Diba? So, bago natin ituloy ito, ipo-proof of completion muna natin tong kay Ma'am Rebecca Bulos ng Burgos, Isabela. So, itong in-order niya sa atin is package B po ito na Olympic. Tapos, ito yung kinustomize natin. Selectorized plates na super rack siya, pero adjustable yung pulley. So, mabalik tayo uli dun sa, kagaya nung sa akin noon. Noon talaga, may trabaho talaga ako noon eh. Nangungontra, ahente ako ng bubong. Pero bago ako bumitaw sa pag-ahente ng bubong, nakita ko, okay na pala ako dun sa gym business ko. So, maghanap ka ngayon ng pwede mong inegosyo habang nagtatrabaho ka. Pero make sure, tong ininegosyo mo na tong negosyo mo na to is hindi maapektuhan yung pagtatrabaho mo. So as a matter of fact, marami tayong naging kliyenteng pulis. So, BJMP, marami na rin tayo. Ito kasi negosyo na to is bagay na bagay para doon sa mga kapatid natin na pulis, na uniform personnel. Shoutout kay Sir Angeles. Nalimutan ko first name niya. BFP naman siya dyan sa Nueva Vizcaya. So, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, magde-deliver ulit tayo dyan. I-proof of completion natin yung gamit niya. So, ito bagay na bagay ito sa mga uniform personnel. Kasi, pwede sila nagtatrabaho pa. At the same time, may negosyo siya. So, hindi kailangan tutukan tong gym business na to para magbitaw pa sila sa trabaho nila. Pero malay nyo, balang araw, kung lumakas na maigi yung gym nyo or nag-expand kayo, malaki yung posibilidad, pwede kayong it's either mag-early retirement para mapakinabangan nyo naman yung serbisyo nyo. So, maghanap kayo ng nung pwede nyo i-business kung kunyari OFW ka. Siyempre, paano naman mapapagsabay yung negosyo kung OFW ka?
So pwede mong gawin yon, magtayo ka ng gym. Isa yun na, marami ka pagpipilian. Pero ako kasi, yun yung maisasuggest ko kasi yun yung expertise ko at pinagdaanan ko. So, pwede ka magtayo ng gym dito. Tapos, yung pamilya mo na ngayon yung mag-aasikaso. Pero ito yung kagandahan kasi sa ibang negosyo. Okay, so mga naisip ko kasi na pwedeng negosyo na hindi rin makakaapekto sa trabaho mo, is yung kunyari may bilyaran ka, or let's say barbershop, or kung ano man yung mga negosyo na walang consumable gaano. 'Di ba? So, pwede ka mamili doon. Pero ang kagandahan kasi, nung gym business na pinipresenta at ino-offer namin sa inyo, kasi dito sa Gym Depot, hindi lang gym equipment yung makukuha nyo. Ang makukuha nyo kasi yung value ng pera nyo is hindi lang quality gym equipment, hindi lamang quality gym equipment, kung hindi, ang makukuha nyo pa sa Gym Depot is yung after sales service na tinutulungan namin ang mga kliyente namin papaano magpatakbo ng gym business. So, may nag-guide sa inyo mula umpisa hanggang tuloy-tuloy na tumatakbo na yung business nyo, tinutulungan namin kayo. Anong negosyo po ba ang merong nagbibigay ng libreng advice at guidance sa mga kliyente nila kung paano pinatatakbo? So, ito, kumbaga, malaking sugal talaga kahit anong negosyo, pero kung may nag-guide sa inyo kung ano yung gagawin nyo, mas malaki yung posibilidad ng success nyo sa negosyo na to. So kung meron ko yung ibang mga concerns, ay, bago ko malimutan, so ipopromote natin kasi marami pa rin hindi nakakaalam na meron tayong branch sa Cebu. So sa Cebu, meron tayo sa Talisay, Cebu, since 2012 po kami sa Talisay, Cebu. So nagpa-fabricate din kami dyan sa Talisay, Cebu. So kung ang mga orders nyo is coming from Visayas, mas malaking mura pag doon galing sa Cebu. Pero sa mas malaking mura sa paggaling sa Cebu, ang pinakamalaking advantage nyo is yung after sales. So lahat po ng mga legit na mga fabricator is may warranty talaga ang kanilang mga equipment. Pero kung galing pa sa Manila ang gamit nyo at kailangan magkaroon ng warranty doon sa gamit, sa tingin nyo ba mapupuntahan ng taga Manila yung mga gamit nyo sa Visayas? Baka hindi na mangyari yon. So hindi katulad sa amin, madali namin mapupuntahan yung lugar nyo sa Visayas kung doon sa Cebu galing. Plus, meron po tayong showroom sa Tarlac. Diyan kami sa Matatalaib, Tarlac City. So yung mga clients natin coming from doon sa Norte, sa may Cagayan, Isabela, hindi na po kayo kailangan pumunta ng Maynila or ng Cavite para makita yung mga gamit namin. So doon pala sa Tarlac City, pwede na namin kayong ma-entertain doon at makita yung mga gamit namin. At meron din po kaming showroom sa Lipa, City sa Batangas. So kung galing ka naman sa South, hindi ka na kailangan pumunta ng Maynila, kung hindi ka na kailangan pumunta ng Cavite, or lalo kung nandun ka sa Bicol, masyado na malayo yon, pwede kayo mag-drop by sa Lipa namin. So may mga showroom kami doon. So ito yung advantage nyo sa GYM Depot. Ako po si RP ng GYM Depot. Magandang araw po.